Hi everyone! Pagkahatid nga ng mga bata sa school, papunta naman kami ngayon sa Liza para maggrocery. Ito kasi yung araw na napagkasunduan namin ni Mama Joy na maggrocery para sa ipamimigay nga namin as donation. Hindi nga lingid sa inyo ay nagkaroon tayo ng donation drive campaign para sa naging biktima ng bagyong Pepito dito sa amin. At nakaipon tayo ng six thousand seven hundred forty-five pesos at galing yan sa mga may mabubuting puso. Aside from that, nakaipon nga din tayo ng mga damit. Kung sa tingin natin ay konting halaga lang yan, ngunit sa konting halaga ay may mapapasaya na talaga tayo. The other day, nagpost nga ako at hinahanap ko yung ate na nakausap ko during the Oplan Bayanihan. At alam nyo, sobrang tuwang-tuwa nga ako kasi madaming nag-response dun. May mga nag-P M, nakakilala nila si Ate Aida, even yung cellphone number. Dito ko nga na-test yung power ng social media. Dahil ilang minuto nga lang pagka-post ko ng video na yon, agad-agad nag-P M yung pamangkin niya. At mga ilang tao rin na nakakakilala talaga sa kanya. And since six thousand lang na mahigit yung naipon namin, nag-decide nga yung team namin na ipamimigay na lang dapat sa kanya. Kaya't ngayong araw, nagpunta kami dito sa Liza Supermarket para mamili ng konting grocery. Saktong-sakto naman at naka-wholesale day sila. Kaya't yung ibang items ay may mga freebies pa. Alam nyo bang sobrang saya ko din talaga kasi yung mga kakilala ko at mga kaibigan na minessage ko ay talagang nag-respond sila sa solicitation ko. Aside from posting, nag-P M nga din ako sa mga kaibigan ko. At karamihan nga ng nagbigay ay nag-work abroad. Tapos alam nyo yun, hindi ko ine-expect talaga. At sa awa ng Diyos ay nakaipon nga tayo ng ganyang halaga. Hindi man ganun kalakihan, pero sa munting halaga ay talagang kahit papaano ay makakatulong nga tayo. Di ba nga ang sabi nila, hindi sa laki ng amount ang pagtulong. Kahit maliit man yan kung bukal sa kalooban natin, mabuti nga rin at nagkaroon pa nga ako ng support system from them. Like tong si Mama Joy, siya nga yung kasakasama ko palagi. Dahil yung iba pa naming mga kasama ay mga estudyante. Kaya ngayong pamimili ng items ay dalawa muna kami. Yung main na kailangan lang naman talaga yung binibili namin. Like sabon, shampoo, sardines, noodles, biscuits at iba pa. And the rest ay ibibigay nga namin as cash. During this time ng pag-grocery namin ay akala namin sa iisang tao nga lang tayo mamimigay. Pero nung pagdaan namin sa school, may nakausap nga rin kaming lola na grabe din pala yung sinapit niya nung bagyo. Pinakita nga rin niya yung mga pictures ng bubong nilang nagliparan. Yan nga ay yung bahay ni Nanay Carmelita. Nung narinig nga namin yung kwento niya na kahit yung nag-iisang kilo ng bigas nila ay nabasa during the typhoon. Kaya't nag-usap na lang kami agad ni Mama Joy na hatiin na nga lang namin kung ano yung naipon dito. Yan ay paghahatian na lang nila ni Ate Aida. Aside from that, sabi ko kay Nanay Carmelita, subukan kong idulog sa Team Novovis.
Alam nyo ba, ang akala talaga namin ay iisang tao lang talaga yung mabibigyan natin. Pero maparaan talaga si Lord, no? Dumaan kami sa school at nakita nga nila yung napamili namin. Tapos na-mention ko nga na ipamimigay namin yan sa Sunday. Saktong-sakto naman andun si Nanay Carmelita, kasama ni Mother Earth na nag-aantay ng estudyante. Hanggang sa pinakita na nga niya yung pictures na pinakita ko kanina. Grabe nga yung nangyari sa bubong nila, no? Alam niyo kung anong ginawa nila sa bubong nila ngayon? Pansamantala ay pinagdugtong-dugtong muna. Pero yun, yung tumutulo pa rin kapag umuulan. Mabuti na lang talaga at naging positive naman yung resulta ng pag-as natin ng yero. Kaya't bukas, Saturday, ay magpipick up nga kami ni Nanay Carmelita ng six pieces na yero sa Bayombong. Iba talaga si Lord pag siya yung kumilos. Gagawa or maghahanap talaga siya ng instrumento para makatulong sa mga taong nangangailangan. Sa Sunday naman ng after lunch ay dun naman kami sa Bayombong pupunta para naman Ate Aida. So yan, tapos na nga kami mamili ng grocery which is intended for Ate Aida lang sana. Last destination namin ay bibili na rin kami ng bigas. Gusto ko rin sana pasalamatan yung mga nag-donate sa atin. Kay Manang Babet, kay Manong Rod, kay Del, kay Papang, kay Manang Floren, kay Che, kay Ate Nora, A J at Chess. At sa buong team din ng Team Life with Anna. Anyway, baka ituloy-tuloy na rin namin tong donation drive campaign. Hindi lang ngayon, hindi lang para sa mga nasalanta ng bagyo, pero balak din namin magpa-feeding. Say for example, titingin kami ng lugar na pwede kaming mag-conduct ng feeding program. Sana ay kung pagkalooban kami ng fund na galing sa inyo or galing sa mga taong gustong mag-donate. Sana pagkatiwalaan nyo kami at gawin kaming instrumento para makatulong sa madlang people. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!